Ayan, magandang araw mga kaibigan, mga katungkod, ano? So, hindi natin talaga malalaman kung magsasucess ba ang ating uh, business na ating naisip o ipupundar kung hindi natin ito uumpisahan. Ayan, so akala ko dati mahirap mag uh, tayo ng uh, business hanggang sa sinubukan kong gamitin yung aking maliit na kapital para magtayo ng kainan, no? Nag-umpisa lamang kami sa isang uh, maliit, no, na karinderya, no? Nagtitinda kami ng mga fishball, kikiam, mga uh, kung ano-ano pa, no? Mga na squid ball, ayan, yung mga ganyan. Tapos naisipan kong mag-create ng account sa D T I, sa barangay. So nag-apply ako ng uh, requirements, no, sa barangay namin. So anyway, mura lang naman. Sa barangay namin, uh, libre lang yung uh, barangay permit. Kasi ang gusto ko kasi doon sa business, gawin kong online. Ayan, yung kainan. So nag-apply ako ng requirements sa D T I hanggang sa maalala ko, may Grab nga pala, may Grab Foods, no? So niregistered ko pala sa Grab Foods yung Comida Cravings. Ayan, so ito na nga po yung mga tinda namin sa uh, Comida Cravings. So marami na, marami-rami na rin pong uh, tinda. Ayan, from silog to pizza, uh, at kung ano-ano pa, burger, at kung ano-ano pang mga pagkain, masasarap na pagkain. Ayan, so by the way, after few months, ayan, so nag-start kaming mag-branch out. Ayan, so meron na po kaming branch sa World Trade Center sa Pasay City at sa Philippine Airlines, no? Parehong sa Pasay City. Yung opisina po ng Philippine Airlines at uh, opisina po ng uh, Philippine National Bank.